Hi guys! Tapos na yung class namin. Pupunta tayo sa... Saan tayo sa papunta, sis?
Sa may bandar.
Sa Jollibee. Kakain kami ni sis.
Yes, kain muna tayo. Hindi pa tayo kumakain.
Mm-mm.
Ako hindi pa kumakain.
Balandya ko si sis.
Wow! Talaga.
Siyempre, sumakay ako sa eh.
Ikaw naman. Ang layo. Sus!
Eh, ayaw naman kasi magpabayad ni sis. So, pakainin na lang natin siya.
Naman, ikaw talaga.
Ganun lang yan. Kain tayo ng manok day, yung tag, ano, yung dalawang laman.
Sure.
Yung dalawang manok ba? Kasi yung isa alanganin eh.
Hindi ka pa rin kumain, te, no?
Kanina, kumain kami. Kanina, mga lunch, mga eleven siguro.
Ako hindi pa.
Diyan din sa may mall. Mall dyan sa... <clears throat> Last na talaga natin yung kanina.
Last day na natin. Diyos ko, kaya pala na-pressure tayo.
Oo.
Pero at least, di ba, madaling na ano.
<laughs> Napipressure din sa nagmamadali kanina.
Madali naman na.
Parang nagmadali din tayo lahat tuloy. Sa bagay, hindi naman tayo magpwedeng.
Hindi kapag hindi, pag nakakas, and then, pag pala hindi tayo nakakasunod, ano, tawag dito, pag hindi tayo nakakasunod, mahirap.
Ah. Totoo yun. Kasi dapat kasi nakapokus kayo kay sir.
Dapat nakapokus.
Kasi kunting mali lang na hindi natin nasundan yun kung saan siya napunta, hindi ko talaga makuha din.
Yeah, yeah, yeah. True.
Saan na ako?
Ako rin.
Saan na tayo? Kaya nagkawala-wala.
Same.
Kaya kanina, nako, nabi, nagit. Kasi yung copy nga, nasabi ko sa'yo, parang nagulo na ako kasi nga hindi ako, na, hindi ako nanood sa kanya ba?
Mm.
Hindi ko siya tiningnan. Nagchi, ano ba yung pangyari?
<laughs>
Nagchika ba tayo?
Ah, konting pagkakamali ng, ay konting, I mean, I mean, chikahan lang natin, ang layo na rin agad ng laktaw.
Bakit hindi ko nasundan yun? Mm-mm. Kaya sabi ko, ah, bahala na. Hindi muna tayo magchika. Diretso muna tayo focus. Si sis nga, sino ba yun? Yung katabi din mo? Si sa ate mo.
Oo, di, di nahihirapan si ate sa copy-paste.
Hindi. Ah.
So, ako din ganun, sa copy-paste din ako medyo hirap. Kaya natutunan ko yung sinabi ni sir doon sa control, tapos hold mo yung ano.
Kaya nawala din yung
Pero doon sa computation, te, ang sarap.
control tapos enter.
Madali lang pala, oo.
Ang alin?
Yung mag, mag ano, mag total.
Ay, oo.
Mm.
Sinulat ko rin yun. Pero pag makalimutan mo, hindi mo kaya ma- ma-memorize yun.
Ay, at saka hindi, te.
Pag makalimutan mo.
Linggo-linggo tayo, kaya mahirap din na ano.
Mm. Pero ang bilis lang, no? Ang bilis ng utak natin. <clears throat> Mabilis lang.
Linggo-linggo. Hindi, I mean, totoo pala na ano, te, na makakalimutan mo talaga. Diba?
Makakalimutan lalo na.
Anong name ng vlog mo?
Sally Dimco. Check mo yan cellphone mo.
Sige, mamaya.
Mamaya sa Jollibee tayo.
Follow kita.
Pero huwag kang mag <clears throat> huwag kang mag-park sa labas ha, sa baba tayo.
O, sa loob?
Sa loob kasi bawal na doon, dinadakip eh.
Talaga?
Nagbabayad, oo. Tapos pupunta ka pa doon sa, syempre, hindi may yung kukunin yata yung I C mo sa mata-mata.
O, sige. Pero saan ka talaga nauwi, te? Ah, Mata-mata.
Mamaya pa ako kasi may sisingil kasi mayroon sa raffle.
Oo, oo. Sa Bandar.
Mm.
Ako naman is, as si ate may ano ko doon sa kasama ko sa bahay, si J P Macmore.
Kukunin ko muna yung mga pera.
Alam mo yon sa J P Macmore Salon.
J P? Saan yun?
Si ate kasama ko sa bahay eh. Sabi ko, hindi, yung kasama ko sa bahay, doon siya nag-work sa J P Macmore, sa may Bandar.
Sinong ate yung katabi mo? Saan banda yan? Saan banda? Sa Yayasan?
Salon eh. Oh, hindi sa Yayasan. Sa may, yung may food court.
J P? Hindi kasi. Ah, food court sa taas, sa first floor.
Parang,
Sa Yayasan ba?
hindi, hindi sa Yayasan, te.
Mayroon din dito sa may Wisma. Sa harap.
Hindi sa, dating ano, Bosa.
Bosa.
Oo.
Dating Bosa or yung bagong Bosa?
Ah, yung Bosa. Yung, yung may hagdan doon pataas, di ba?
Yung ngayong Bosa. Bosa yun. Wala na yung dati.
Yun, yun. O, yun, yun.
Ah, oo nga daw. Mayroon diyang Philippine, oh, Philippine food ata.
Oo, yun. Doon, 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 doon nga.
So, nandun siya nag-work?
Oo, sa baba.
Sa baba or taas?
Baba siya. Taas yung mga ano, di ba, tindahan.
Baba, okay. Salon, may sal mayroon ba dyan?
Meron, may salon.
Doon kasi ako nag-ano, tambay kay Dairos eh.
Alak ko.
Kasi yun tambayan niya.
Saan?
Sa Wisma, sa taas.
Ah,
Yung first floor. Parang sa'yo, parang, parang kagaya din sa'yo. Siya ang nag-manage.
Wisma.
Ay, yung harap, Rose, Rosalinda.
Sinong pangalan? Ah, si Rose.
Kilala mo? Yun. Sa harap ng busa din siya eh.
Mm.
Kilala ka rin niya? Ah, magkaibigan pala kayo.
Hindi naman magkaibigan, te. Magkakilala lang.
Mm.
Iba kasi yung magkaibigan sa magkakilala, di ba?
Eh, yung mga salon girl. Yeah. Yung, mm. <laughs>
Kakilala lang. Kakilala. Alam mo naman ang mga salon girl.
So, anong oras ka mag-close sa gabi?
Ay, kagabi, alas diyes ako. Hoy, nung ano, te, nag, na, sinuyod ang Serosop. Nung checking.
Hmm?
Yeah, labor, C I D, ang daming nahuling mga ano.
So, sa Rosop?
Serosop, lahat, lahat. Ultimong nakatambay, ultimong naka, dumadaan ka lang, ultimong sasakyan, pinapara. Nasuyod ang, yes, ang daming nahuli sa Serosop.
Totoo? Sa, sa ano mismo, yung mga... <clears throat>
Lahat, lahat. Ultimong nakatayo ka lang sa Jollibee, kuku tatanungin yung passport mo, yes.
Totoo? Diyan ka ba banda?
Ha?
Ng salon? Diyan ka ba? Banda sa may Jollibee?
Yes, doon ako banda sa may, oo.
Ah, ano pangalan ng salon yan?
Honey Rose.
Honey Rose, parang nakita ko yan ba?
Ah, sa may ano ko, te, Wahoo mismo.
Sa loob ba?
Wa Wahoo, hindi.
Labas lang.
Yung hilera ng Wahoo.
Mm-mm.
Doon ako mismo.
Ah, okay, okay, okay. Dati lagi kami na nagsashopping banda eh, kasi diyan kami sa Salambigar.
Sa may ano, sa Rosok. Ah, oo. Maganda sa ano, sa Serosop.
Tapos may kaibigan kami sa Cyrus din na pinupunta namin pag Sunday.
Oh, maganda ang ano ng Serosop.
Tapos kung pupunta kami doon sa opo,
Kaya lang, sa gabi, syempre, wala.
maraming ano diyan.
Pero hanggang alas diyes. Hindi katulad sa Bandar, te. Sa Bandar, mga six, seven, uh, seven, wala. Pangit na.
Mm.
Hindi katulad sa Serosop, hanggang alas diyes may mga tao.
Ay, wala na. Ang bandar kasi dahil kasi dahil sa mga uwian.
Naging ghost town na rin.
Mm. Alas sais, kailangan yung mga nasa shop mag-close na.
Mm.
Kasi, ewan ko, traditional <laughs> yata yun eh.
Oh, kami rin dati, 'di ba, nung ano, six thirty.
Mm. Diyan din ako nagtrabaho ba dati. Alas sais, mag-ano na, ganyan.
Oo, mga six thirty kami no. Kaya seven wala nang kwenta.
Lilipat. Mm. Sayang lang yung ano mo. Kailangan maaga ka din. So guys, mag-tour kami. Hindi, papunta lang kami ng Yayasan. Yan. Tour, tour, puntang mall. Ah, galing mall, puntang Yayasan. Kailangan ko kasing kuning raffle nandun kina Dairos kay Pinaong.
Ah, may para ka.
Oo, sa chapter namin.
Ba't hindi ako kasali sa G C, te?
Saan G C yun?
Yun, last sir.
Sa I T?
Oo.
Sino bang nagpasok sa'yo dyan?
Ha?
Sino nagpasok sa'yo dyan?
Ah, si Tita Malou. Si Missus Wong.
Malo. Tapos hindi ka pinasok? Baka hindi.
Hindi, hindi siya. Pinakisuyo niya lang ako dun sa ano, O A. Kasi na-late nga ako, di ba? Isang ano pa, isang...
Nandun naman yung ano, siguro first first batch na lista. Siguro wala ka doon.
Oo. Oo, wala ako.
Habol ka lang. Kaya wala ka doon.
Sabi ni sir, may extend daw ah.
December pa yun.
Ha?
December tapos direct na yun sa ano, sa graduation.
Ah, ang graduation, mga December pa rin.
December. O kasi bunggahan yan kasi lahat, pangkalahatan yun eh.
Ay, ganun ba?
Mm, bungga yun.
Dito ba tayo?
May stage.
Dito tayo, te, di ba?
Ah, parang dito tayo.
Oo, dito tayo sa Luzon.
Tapos papunta doon sa, doon, pabandar.
Ay, ano, yes.
Yeah, ito.
Nakita ko. Kasi pauwi sa amin diretso eh.
Oh.
Parang kanina pauwi na.
<laughs>
Pauwi, ay papunta ako ng ano, ng papa, Sa Serosop.
Sa Yusuf ka di ba dito?
Kaya ako na late te.
Ah.
Instead na papunta ako ng Serosop, umuwi ako sa amin.
Saan ba sa'yo?
Sa may Champaka.
Ayun, dito.
Hatid ko yung jowa ko. Tapos, ano, pauwi dapat ako.
Marunong mag-drive, jowa mo?
Eh, kanya to eh. Ako lang nakikihiram.
Buti na lang marunong ka pa.
Oo, kanya to eh. May lisensya naman ako dati pa.
Paano kung may mga ano, ma, ma, may lisensya ka ba?
Oo naman. Drive pa ako walang lisensya, te.
Mahirap yan ako. Ang dami kayang gumawa niyan ngayon. Yung parang paano kung mahuli?
Yun lang.
Ang ganda drive to, no? Hindi kagaya ng ibang sasakyan.
Maliit lang.
Cute kasi.
Kanya to, pina, pagka mag-schooling ako, yan nga papasok tayo.
Ah.
Pinapagamit niya sa akin. Tsaka pagka maaano, pagka ang pasok ko maaga, para hindi na niya ako iintayin sa ano. Maalwan din naman pag kasi oh, hatid sundo niya lang ako dati.
Ah. So, bandar na kami, guys.
Bandar na.
Ayan.
Dulo tayo. Tapos pag ano, parking lang naman ang problema kasi sa ganyan.
Mm-mm. Ayan, oh. Dito sila sa bus kasi nagmadaliin sila ni founder ba? Kasi ang bus up.
Eh, tas wala pa naman yung sundo nila. Di sana nauna pa yata tayo.
Nandun na yun.
Ano?
Kaya nga sila nagmadali, may sasakyan sila na.
Mm, alas singko ang ano.
Malayo kasi yung Seria.
Oo ah.
Kaya hindi pwedeng Seria or K B Seria ata. Seria yung mga bus dyan eh.
Doon, ay, asan ba yung Chinese temple?
Ito.
Doon yata yung nakita ko yung merong bumunggudo na ano eh.
Hmm?
Oo, may bumunggudo aksidente.
Nabunggo kailan?
Noon, may sinend sila sa mga G C G C na ano.
Ilang araw? Matagal na?
Ano itsura ko. Oo. Hindi naman matagal na, mga a month ago.
Pag bago lang.
Oo, bago lang.
Ay, pumasok talaga sila dyan?
Oh, boss, talagang ano, talagang gumanon yung pinaka-block.
Loko. Ang bus ba?
Hindi, sa kotse. Yung block niya te ganon te, nadurog talaga ng sasakyan. Durog din yung sasakyan.
Saan nila binum, ano, sa gilid lang?
Oo, doon makiki... Kaya nga dati nung ano, sabi ko, shucks, sabi ko, paano nangyari?
Nadurog ang sasakyan, pero hindi sila nangyari.
Paano nangyari to?
Na?
Eh, hindi. Ang bilis siguro ng patakbo no kasi para mabasag niya yung, yung block na ganun eh.
Saan ba niya inaano? Hindi naman masyadong...
Eh, tingnan ko nga kung nakapakagawa na.
Dito ba siya umano?
Ayun o, yung puti na yan, te.
Pero yung puti, walang nangyari.
Hindi, ta, do, ano yan? Yan, yan, yung black na yan, yung, ka, yung ano na yan.
Talagang nabiak. Diyan talaga siya.
Oo, biyak talaga.
Siguro pag ganun niya, dumiretso baka lasing.
Oh, siguro pwede.
Kasi galing dito yon I'm sure.
Bago na yan eh, oh.
Or dito, papunta doon. Pwede ba yon? Yung dito papunta.
Doon siguro galing doon, galing doon.
Tapos pumunta siya dyan.
Oo, ayun, yun, yung puti na yan, bago na yan. Kasi ano yan, basag yan. Talagang nakapasok yung sasakyan niya doon.
Nako.
Pasok talaga.
Dito na kami guys. Sa Bandar. Ito yata yung Syria, oh. Baka nandyan sila sa loob.
Ayun nga. Wala pa sila, te. Wala pang laman eh.
Syria, Syria. Ito, Laluan.
Tayo. Nauna tayo kasi doon tayo dumaan sa shortcut.
Ay, ito yung Syria. Nasa loob sila.
Nakita mo?
Uh, parang puno na eh. Sir, yun ang last sinasabi nila na four thirty daw na bus. Or five. Eh, magpa five na.
Anong oras na eh, naka, naka.
Mm, nandun sa loob. Puno na. Puno na yung bus. At least, naka, ano sila kaagad. Mahirap din kasi pag ganyan ba, yung parang, yung bus na ganyan. O sana kung may masakyan ka na taga doon, parang hindi ka magmamadali.
Mm, ito pala si ate.
Tumawag.
Hindi, yung sabi ko kung gusto niyang sumabay.
Yung katabi mo? Ay, yung, nandun kasama niya.
Oo, kasama siya.
Ano, nandito pa kasama.
Sige ate, punta lang muna akong Yayasan. Tapos sabi mo na lang sa akin kapag ka ano, hintay mo ko dyan. Or daanan ka na namin ngayon, pwede na ba? Kasi kakain kami sa Yayasan Jollibee ba?
Sino yung ate?
Yung kasama ko sa bahay, sa kanya ko nangungupahan. Naalala ko kasi nagbaba siya.
Mm, nasaan ba siya ngayon?
Diyan, yun ang J P McMore.
Ah,
Ay, ano ba?
okay yan. Saan ka ba? Pwede ba dito? Baka mali ka.
Hindi, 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 hindi.
Hindi yata ka pwedeng papunta doon eh.
Oo nga. Hindi ko na, oo.
Sige, ikot ka na lang. Baka bawal ka dito.
Hindi, binubusinahan niya ako. Kasi nag-ano ako, nag, nag-voice record ako.
Bawal kasi yan.
Oo nga.
Sumunod pa rin ba?
Hindi, hindi, hindi. Mali, hindi. Kaya niya ako binubusinahan. Nakaharang ako sa daan niya. Eh, nagbo-voice record ako.
Ah, kaya pala, akala ko red. Sabi ko,
Hindi, hindi, hindi.
saan kaya yung goldsmith na ninakaw din?
Ayan oh, ito oh. Ito yan oh, yan, nakakasara na yan. Ito yung hagdan na yan, oo.
Ah, ito ba yun? Ah, Chingwan.
May hagdan.
Hindi naman pala yata yan gold. Ay, gold pala yan dyan.
Oo ah.
Yayasan tayo. Sabihin mo nga, punta na lang siya Yayasan. Lapit lang naman siya.
Mm.
Nag-ikot-ikot ka pa ata pag paanohin mo siya.
Mm-mm.
Bibili din ako ng gamit mo. So, mamaya na ako puntang salon. Kasama mo pala sa sa bahay.
Doon din ang, doon din ang punta ko eh, yun din sa salon niya, malapit doon kay Rose.
Ah, okay.
Bababa tayo te saan? Dito ba? Dito no? Dito?
Mag-park tayo doon.
Sure ka ba? Hindi pwede mag-park dyan?
Hindi, hindi inano yan.
Ha?
Ma, pwede siguro yan. Basta mayroon kang may nakaupo. Pero bawal talaga.
Okay, o di- dito lang tayo.
Dito na lang tayo. Or doon yata sa harap, wala din ata. Wala nang nag-park. Yayasan. Dito na lang para safe. Makuha, makuha mo ba?
Layo ko naman. Dali lang.
Makuha mo?
Pipindutin ko lang.
Dito kami Yayasan guys, magpa-park.
Di ba dyan, te?
Ay, wala na, hindi na. Sige na, diretso ka na. Pero hindi ka rin maka-open.
Ha? Ha? Hello? Ha? Ah, no ako.
Ano daw?
Mana yung bill ticket? Ha? Ano ang sana antar antar bulan
Tutup ba? Ano daw?
payment? Mana yung mana yung ano ang bill ticket? Oh, mali naman tayo ng Sala?
Lipas kereta daw. Baka mali ka doon sa kabila.
Hindi ko naman alam.
<laughs>
Basic naman yan eh.
May tao ba sa likod?
Wala, buti nga. Wala eh.
Ah, doon tayo sa kabila. Doon sa kabila, baka wala na dito.
Oo nga, wala nga. Bakit?
Tapos yung ticket niya sa Waho daw.
Oo nga.
Oh. So guys, balik kami.
Babalik.
Babalik kami.
Mahirap pa naman ang pabalik. Oops. Ano ba yung ticket? Ay, pala.
Ano yan? Dinugmog mo na.
Hindi.
Oops.
Ah, nakaano ako dito.
Oops.
Nakaano ko sa ano, sa...
Bato.
Nakatapak ako sa bato. Ang hirap kasi umakyat. O, tingnan mo naman, oh. Hindi pala dito. Eh, kasi hindi ako napunta ng Yayasan, te.
Sige, doon tayo sa kabila. Close na yata yan dyan.
Ano yung sinasabi niya saan daw yung parking? Baka dito. Dito. Dati kasi, kasi dati dito ako. Ayun, nagpa-park kami dyan, oh. Pwede naman.
Marami nang nahuli.
Ha?
Maraming nahuli.
Sure ba?
Yung, yung gipost sa grupo. Yung mga ganyan, pag na, pwede yan sa, pwede yan sa tao.
Eh, linggo naman. Baka ito dito sa ganito, oh. Ba't siya nakapark?
Mahu, mahuhuli ka nga, may tao yan.
Tanong ko.
May ta.
Kuya! Ma Pilipino? Saan pwede mag-parking dito? Yung hindi nanguhuli.
Hmm?
Saan pwede mag-park dito kung kakain lang sa Jollibee?
Ako magbabayad ka, te.
Ha?
Pumasok ka na lang dun, oh.
Pumasok nga ako eh, kaso hindi daw doon ang pasukan eh. Okay lang magbayad, kaya lang, wag lang mahuli.
Mahuli ka nga, magbayad ka nga, fifty.
fifty?
Eh, may mga tao lang yan. I'm sure may tao to. Magbabayad yan pag nahuli ng pulis yan. Babay muna guys, dito na kami sa Yayasan.